Usapang kanto pero totoo. Usapang kanto pero usapang kanto pero usapang kanto pero
Elmar Toledo, tunay na tao. Elmar Toledo, tunay na tao.
Usapang
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome, welcome sa nag-iisa. Walang iba, walang katulad, nag-iisa. Tunay na Tao TV. <laughs> Good morning po sa inyo, Elmar Toledo aka Asal Aso, isang tunay na tao. Usapang kanto pero totoo mismo. Ako po ay masayang masaya ngayong araw na to. Ikinagagalak ko pong ipaalam sa inyo na today is the day. The first contest after how many years din. Ayan po, ang ating magiging contest ay walang iba kundi ang hat mo ngayong summer or ang hat ko ngayong summer. Simple-simple lang po ang mechanics. Kaya ako rin po naisip tong contest na to kasi po kung mapapansin nyo, ako mismo sa sarili ko, nagsimula po ako sa TikTok ng puro content. Ayan, so ibalik natin, di po ba? Ibalik natin yung paggawa or yung magagaling kasi tayo eh. Magagaling ang Pinoy eh. Yung ano ba tawag dito? Yung talento natin sa paggawa ng iba't ibang content, ilabas ulit natin para mabalik natin yung sigla ng TikTok. No offense, but kaya ako rin naging topic yung feeling famous kasi nga for me personally, parang naiiba na. Hindi ko na masabing toxic, but naiiba na yung kalakaran sa TikTok, which is sa iba okay lang, but for me, that's the only reason why I wanna bring back the old TikTok nung 2020, lalo na nung panahon 2020 kung saan ako'y nagsimula. So ang mechanics po ng ating palaro, simpleng-simple lamang po. Bibili lamang po kayo ng ating fundraising hat. Kung natatandaan nyo po na meron po tayong ibinibentang fundraising hat, which will cost you 300 pesos lamang po sa Pilipinas. Kung bibili po kayo ng dalawa, makaka-discount po kayo kasi 500 pesos lang po kapag bumili kayo ng dalawa. Ngayon, nakatulong ka na, may sombrero ka pa, hindi lang yan. Kasi po, kapag ikaw ang mapipili kong manalo sa content na contest natin, which is, ang hat ko ngayong summer, ibabalik ko sa'yo ang 300 pesos mo. At kung ikaw ang mapipili kong mananalo, bibigyan pa kita ng 3,000 piso. Ayan, di ba? Ang galing. <laughs> So, ayun po. Simpleng-simple. Ulitin ko po ang mechanics po. At least 30 seconds po Maximum of 1 minute content na nag-highlight or nag-showcase ng ating binili nyong fundraising hat. Kahit anong content, kung mapapansin nyo po or kung makikita nyo po yung last two content ko, yung isa po is parang nagdadrama lang, pero pinapakita ko yung hat namin nung kasama ko doon. And then the second one is gumawa ako ng quotes na suot-suot ko yung hat. Ganun kasimple. Or you can always like play with your imagination. You can wear two-piece, syempre, di ba? Dahil sa tag-init ngayon, mas nababagay na naka two-piece ka habang suot mo yung ating fundraising hat. Or nasa tricycle ka. There's so many things na naisip ko. Pwede kang sumayaw na gamit-gamit yung hat. Kung gusto mo, ano ba tawag doon yung mga nag-a-acrobat, di ba? Tapos ito yung gamitin mo na nasa ilalim ng ulo mo, which will make sense. Kumanta ka na naka-hat or mas tatanggapin ko kung halimbawa nagagawa mo ng kanta yung tunay na tao, di ba? <laughs> Yung mga ganun ba? So ulitin ko po ang mechanics po ng Ang Hat Ko Ngayon Summer. Simple lang po. Gumawa ka ng 30 seconds minimum to 1 minute maximum content na nag-highlight sa ating fundraising hat. At sa darating na June 4, it's a Wednesday. Doon po natin malalaman kung sino ang mananalo sa ating Ang Hat Ko Ngayon Summer. Pasimula lang po yung 3,000, who knows, who knows. It always happen po sa aking mga palaro na end of the contest, meron at meron mga nagpe-pledge. Ayan, hindi ko po kayo pinariringgan yung mga <laughs> nagtitiwala sa akin, hindi ko kayo pinariringgan, pero pwede po kayong magdagdag kung halimbawa pong magugustuhan yung magdagdag. So ayun po. Criteria for judging. Teka. Alam ko meron ng criteria. May criteria for judging pa. So ayun. Costume or yung props, 20%. Originality, 20%. Editing, 20%. Creativity, 20%. And then yung execution, like dubbing, acting, dancing, yung timing mo, 20%. For total of 100%. Na makakakuha ng pinakamataas, syempre, siya po yung mananalo. Alam naman yung pinakamataas. <laughs> Ulitin ko po. Iniimbitahan ko po kayo muli sa ating content contest. Ayan, walang iba kung hindi Ang Hat Ko Ngayon Summer. Mechanics will be 30 to 1 minute video content. Bahala ka na.
Na kung anong gusto mong gawin. As long as it will showcase yung fundraising hat. So, yun po. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Alam ko walang kwenta, <laughs> but sana maraming makilahok. So, sa madaling sabi, yung mga nakabili na po ng yung mga meron ng fundraising hat, you can start doing your content. Pero po doon sa mga wala pa po at gusto nyo lumahok, pwede pa po kayong humabol dahil hanggang sa katapusan po ng May. June 2. Sabi na natin June 2. June 2 yung last na pagsasubmit ng entry. And speaking of, para po maisama na official entry yung inyong content, simple lang po, don't forget to tag me, Tunay na Tao TV or Asal Aso, and hashtag Asal Aso. Okay? So ulitin ko po, para po ma-qualify, para po ma-recognize, para po maisama natin as an official entry yung content na gagawin nyo, don't forget to tag me. Or halimbawa po, kasi nangyayari to, halimbawa po na hindi nyo alam mag-tag, please PM me and I will look directly to your page. Ayan po. And please open the save video para po ma-download ko and then magiging official entry na po yun, which is I will repost it. Ayan. So sa mga nakakaalam or sa mga dati na po nakakapanood ng ating programa or ng ating palabas, yes, ganun kasimple po. Kung may question man kayo, ang pinaka-importante rito, gawin niyo yung video and then I'll do the rest for you. Ayan, ganun kadali po. Maraming maraming salamat.